Orasyon upang hindi ka manghina. O dakilang lakas na nagmumula sa itaas, patatagin mo ang aking laman at diwa. Alisin mo ang panghihina at palitan ng sigla. Sa bawat paghinga ko, dumaloy ang iyong kapangyarihan. Sa liwanag ng buhay, ako'y matatag at buo. Walang takot, walang panghihina. Tanging lakas ng liwanag ang sa akin. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin o di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Hod Sudere Verbus, Hod Sudere Verbus, Hod Sudere Verbus. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa bumalik na ang lakas mo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.